Ma'am, baka gusto niyo pong isabay yung
Ayun. So, ito ang aking ipapa-appraise dito sa Palawan Pawnshop. City Branch.
Kasi hindi na po ako fix lang po baka mabili sa kanya. May iba pa po kayong item para mailagay na Sige po.
Ay, hindi ko nadala. Isa Okay.
Update na lang sa sunod.
Appraise nga. Dito ako sa Palawan. Nagpapa-appraise lang. Papa-update kung tumaas na ba ang sanla ng ating jewelry. Appraise lang. Huwag sanla. OMG.
Maalala mo magkano sala mo dati?
Ah?
Maalala mo kung magkano?
Ito hindi, kasi bagong bili ko yan.
Ito, ma'am.
Anong uri mo dyan?
Wala kasi siyang tatak na 999, pero para siyang 24.
Oo. Pero 24 yan. Hindi, 24 talaga yung Chinese ano. Basta Chinese siya.
Mm. 24.
Oo. Sa Singapore ko pa yan inano.
Nasala mo na to dito? Sa ibang branch?
Ah, sa mga ibang branch.
Ay, 24 ang rate din nila?
Oo, may 24 and then may 22.
Kilala mo. Kaso wala siyang tatak kasi, ma'am.
Iba-iba. Oo.
Kaya dito na lang din ako sa 22.
So, i-ano mo siyang, i-rate mo siyang 22.
Mm.
Basta bigyan mo nga ako ng 22 at saka 24 just in case lang.
Marami siyang test mark, ma'am, ah. Kung ano mo.
Oo, kasi pinaano ko na yan eh. Pag ano yung suot ko, yan na yung naano ko. Pag 24, magkano?
Wait lang, ma'am.
Kasi balita ko, nag 6K na daw kayo. <laughs> Charot!
6K? Diyosera, ma'am. May ganun.
<laughs> Kaya nga pa-appraise ko eh.
<laughs> Pero tumaas, ma'am, talaga.
Ah, at least nag-update. Sumabay sa ano, pagtataas ng mga yo, grabe.
Sa world market. Talaga, ma'am. Maganda ng gold talaga. Mahilig ka sa gold, ma'am, eh.
Mm.
Kilala kita, eh.
Kaya nga, bigla.
<laughs> Ito, ma'am. Ito siya pag 24, 2100. Pag 22, 18,450. Ito ang Panther, 66.
Okay. Okay. Paano na rin to? <laughs> Isa pa. At least ibang karat ulit.
Sir Aoin,
Diamond to, ma'am, no?
Oo, diamond 14.
3,500.
Matagal ko nang hindi na-appraise yan.
Kasala mo na dito?
3,500.
Oo, pero matagal na. Kaya gusto kong i-update ulit kung magkano ngayon.
Ma'am, wait lang po yung sa inyo. Ah, pinamodify ko, ma'am, kasi yung second name nyo napunta sa middle name ata. Paayos ko lang po.
So, binigyan tayo ng 24, 22, and 18.
Lang kayo ng isa pa po kayo. Opo, sama nyo lang siya sa
Ng rate, lalo na pag diamond.
Ito na lang din.
Pero anong uri mo dyan?
Basta any branch.
14.
Opo.
14 carats, okay.
7.
Para po.
7 flat. 7 flat.
Sagad na yun.
Wala nang ano.
Truly. Yes. No more less.
Wala nang...
No less.
Kaya ito, maghintay ng after 2 months, baka biglang mag-boom ulit.
Ay. <laughs>
Or, pero parang hindi, ano, kasi, oo, kasi once na nag-ano sa market, hindi naman basta-basta rin yung mga pawn shop agad-agad, di ba?
Once a year lang ate. Truly.
Okay, thank you. Hello sa mga kamarites at sa mga ka-pawn shop ko dyan. So, ayun na nga, doon tayo nagpa-appraise ngayon ng sanla update kay Palawan kasi ang dami nang nagre-request. And yun na nga, sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel na to, pagpasensya nyo na po kasi halo-halo po yung napapanood nyo dito kasi it's all about celebrities. Lately ang aking na-share sa inyo. Yes, basta halo-halo na ang napapanood nyo dito kaya dapat nakasubscribe ka at na tapik mo yung bell button na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako about sa mga jewelry, okay? So, doon tayo nagpa-appraise. Ayan, kaya keep on watching till the end. So, ayun na nga, buti na lang natsambahan ko na dadalawa or isa, dalawa ang tao doon sa branch ni Palawan na yon. Kaya nakapagpa-appraise tayo ng 14 carats, 18 carats, and may bonus pa na 22 and 24. And yung nakita nyo na alahas ko na pina-appraise natin, ay eto nga yon. Ayan siya, okay? Eto yon, eto yung nai-issue kasi this one is 24 carats talaga ito, Chinese gold ito. Kaso wala siyang stamp na 999.9. Ayun, pero pag ititest ito, lumalabas talaga na 24 carats. Pero yun nga yung ibang nag-a-appraise or staff is nagbabase rin sila sa stamp nung alahas. Kaya sabi niya, 24 carats ito, kaso walang stamp, sabi. Wala siyang hallmark. So, lagi kong nakukuha na appraisal nito or pag sinasanla ko is 21 or 22. Di po ba? Na-share ko na sa inyo. At buti na lang mabait nga siya kasi binigyan niya tayo. Nakita niyo naman itong aking Phoenix. Yan, sulat niya yan. Yan, yung tatlo na yan. Nagbigay siya ng price nito ng 24 at saka 22. Kaya, eto na.
Ayan, sa mga atat na atat, ako rin nagulat ngayon kasi nga, yes, may update na ang Palawan. Tumaas na po ang sanla sa kanila, okay? So, start na natin sa, ay, since konti nga lang tao na ipahabol ko pang napapraise pala ito. Ayan, this one is 14 carats, okay? So, start na lang natin sa 14 carats na para matapos na tayo, charot. <laughs> Kasi marami talagang atat na atat na dyan. So, 14 carats, ayan. So, ang appraise niya dito is, sabi niya is flat na 7,000. But this one is with diamonds. Pero sabi ko nga sa inyo, this vlog and yung mga aking sinishare pala ha, is experience ko ito sa akin lang, okay? Iba-iba tayo ng experience sa mga pawn shop pag nagsasanla kasi marami na akong nababasa lately na yan. <laughs> Marami kayong sinasabi, alam nyo na yan kung ano-ano yung mga ano. Kasi yung aking sinishare sa inyo is yung experience ko lang and mas marami yata yung nakaka-relate pareho yung experience and yung mga appraisal rate na sinishare ko sa inyo, okay? So, 14 carats, ang ibibigay ko na lang sa inyo is idiretso ko na siya na per gram, okay? Pero disclaimer lang, yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng per gram per appraisal nila sa mga alahas. Ako lang yung nagbibigay sa inyo ng per gram kasi madali lang siya, i-compute nyo po siya, okay? Kung magkano yung appraisal na binigay sa alahas nyo and magkano yung, kung alam nyo naman yung timbang ng alahas nyo is, i-divide nyo po lang siya para lalabas ang per gram. Okay? Gets? Gets? Let's go. Charot. <laughs> So, 14 carats sa kanila is 2,692 ang lumalabas na per gram, okay? 2,692 ang 14 carats kay Palawan, okay? Which is, eto nga ang aking pinapraise. Sa mga solid viewers ko na, alam nyo na kung kanino ko to binili kasi lagi na lang yata ito ang aking naisusuot lately and na-flex. And yun, pag pupunta ako minsan sa mga pawn shop, hindi na ako nagdadala kagaya nung dati na naglalagay ako ng mga extra la sa aking bag para maipa-price. Ngayon is kung ano yung mga suot ko. Pag nataon na napadaan ako sa mga pawn shop at nasilip ko na walang tao, ayun, may chance na nagpapa-price tayo para sa inyo. Okay, 18 carats naman. Ayan, nagustuhan ni Madam Staff itong aking small panther ring na nabili ko ito sa TikTok ha, and this one is 2.1 only. Napaka-cute. 18 carats, OMG, hulaan niyo kung magkano ang 18 carats. Last time, pero natanong ko pala, wait, <laughs> sa mga atat na atat dyan, patalastas muna. Hindi once a year lang pala daw sila nag-update. Kung tataas pa yung mga alahas ngayon and the next incoming months, parang hindi na sila mag-update. Once a year lang daw, sabi ni staff ha. Doon sa staff na ay doon sa branch na pinuntahan ko. 18 carats. Ay, eto na, ready ka na? Yes.
Magkano ang per gram ngayon sa kanila? 3,142 pesos ang lumabas na per gram. Magkano dati? And mostly, <coughs> excuse me, 3,000 di po ba ngayon is tumaas ng 142 pesos. Sa aking place ha, ayan, 3,142 ang per gram kasi ito yung binigay niya, oh, ayan, ayan yung nilista ni Madam. Ito yung 18 carats ko, prinisyohan niya ng 6,600 and yung weight ng alahas ko is yan. So, 2.1 siya. Divide nyo lang yan. Lumalabas na 3,142, okay? So, 22 carats. 22 carats pala. Nabanggit ko ba yung 21? Hindi. Wala akong inanong 21. So, alam nyo na pag 21 is mataas na kasi ito yung sabi ko pala kanina. Ayan siya. Ito, ayan. So, ang binigay niya dito, nagbigay siya ng presyo niya ng 22 carats. If kukunin niya ito ng 22 carats, kinuha niya ito ng 18,450 pesos. So, 18,450 pesos. Ito yung timbang niya, 5.2 ito. So, ang lumalabas na per gram ng 22 carats is 3,548 pesos. Ang lumalabas na per gram pag 22 carats kay Palawan, 3,548 pesos. Okay? Gets out! Charot. Mataas na sila. So, sa mga naghanap na naman dyan ng 21 carats, expected nyo na na yung 21 carats na shinare ko last time is 3,340 po ba? So, expect nyo na tumaas na rin. Siguro mga nasa 3,400, ganon. So, I'm not sure. Wala akong naipa-price na 21 carats. Okay. Eto na yung mostly. Marami kasing nagtatanong ng 24 carats. Magkaano na nga ba ang 24 carats? Eto yung binigay ni magandang staff. Ayan siya. 24 carats, 20,100. So, 20,100, i-divide nyo lang po yung, divide ko, <laughs> ako pala, hindi sa inyo. Divide natin yung timbang ng alahas ko. So, ang lumalabas na per gram ng 24 carats is ready ka na ba? Ready na. Eto na, 3,865 pesos ang per gram ng 24 carats. Yes, 24 carats ngayon is 3,865 pesos. OMG. Diba? Kaya yung girl na yon is may sanla update ako doon. Actual sanla. So may sanla ako doon. So namukhaan niya ako kasi same na appraiser yung nandoon is yun, sabi niya na appreciate niya. Oh, ang ganda talaga mag-invest sa mga alahas. Swerte yung nag-invest kasi ganito, ganyan. Biglang nagtaasan niya kasi. Di po ba?
Ayun, and may tendency pa na magtataas sa stock market, gold stock market, tataas pa daw. Pero hindi natin alam kung magkano ulit ang itataas niyan. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na gold is the best investment. Hindi yan napapanis, hindi yan nasisira, isusuot mo na yan, nairampa mo na, nagasgasan mo na, gold pa rin yan, and yung value niyan is hindi siya nagdi-depreciate. Instead, nag-a-appreciate yung value ng mga ginto nyo na yan. So, di ba? Ngayon nyo mararamdaman kasi sunod-sunod nga yung pagtaas ng mga alahas ngayon. Parang ako nga rin, parang hindi ko na caring bumili ng brand new ngayon sa taas, sa mahal ng per gram. Di ba? Magkano per gram sa inyo ngayon ng brand new pag bibili kayo? Comment down below, and yan lang po ang latest sanla update natin kay Palawan. My gosh, di ba? <laughs> Yung iba kayang ano, kaya abangan nyo na lang yung next na sanla update natin sa mga ibang pawn shop. Pero sa mga nagre-request ng ano dyan, abang-abang na lang po, okay? So, nakakatuwa naman kasi nagtaas talaga. Ayan, so sa mga kamarites, mga ka-pawn shop ko dyan, you know the drill, feel free to comment down below mga katanungan nyo or may mga isi-share kayo about sa mga murang bilihan ng mga alahas or yung mga shinare ko ngayon na sanla update, appraisal ko, kung same lang din ba sa mga location nyo. Comment down below para mabasa ng mga ka-pawn shop natin dyan, okay? Para at least may idea naman sila at maniwala sila na may update nga na nagtaas and same lang din sa inyo kasi yung iba is may mga hindi naniniwala kasi yung location nila is same pa rin daw yung sanla update na kesyo mababa, etc. Ganon. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi po tayo magkakapareho ng mga location, appraiser, yung branch, and yung mga alahas nyo, ganon. Magkakaiba po talaga. Kung na-experience nyo yung sobrang mababa, marami po namang branch yung mga pawn shop, di ba? Like, itong si Palawan, nagkalat. So, try nyo sa mga iba't ibang branch nila hanggang sa mahanap nyo yung sakto na gusto yung sanla ng alahas niyo, okay? So, that's it for today's vlog. Thanks for watching, and you know the drill if you're new to this channel. Bye-bye and God bless. Sana malinaw ang aking vlog ngayon. Ano, kasi nasa loob ako ng car. Yun yung sabi ko kanina. Mabilisan lang ito and yan, medyo ano, hindi pa tayo naligo. Ciao! Bye!